Virgo kasama si Taurus. Ang parehong mga palatandaan sa lupa ay praktikal na magkasama. Sinusuri ng Virgo habang si Taurus ay sensual. Ang Taurus ay sexually excite Virgo. Virgo ang birhen at may tamang teknik si Taurus para mawala ang virginity ng birhen. Ang dalawang ito ay may maraming pagkakatulad. Ang parehong mga zodiac sign ay nagsusumikap na lumikha para sa anumang inaasahang hinaharap. Bukod sa magkasintahan, magaling din silang magkasosyo sa negosyo. Si Taurus ay matalino sa pananalapi at ang Virgo ay nakatuon sa serbisyo.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.